Sige, labanan mo lang.
Ano to?
Palarin mo lang.
Lagi napalaban na yung ano, rod ni ano, Raiden Tackle Store.
Malay mo, makuha natin.
Oh, fish on. Uy, ang laki nito. Uy, dali. Magandang araw mga master, samahan niyo ulit ako mag-fishing. Tara! Yan, kasama natin ngayong araw si Master Jules. Bali, dalawa lang kami at papunta kami sa Sabang. Naghihintay na sa amin doon si Master Eli at si Master Kulot. Yan. So kung makikita niyo sa screen mga master, medyo hindi maganda yung panahon. Pero sabi ng kapitan ng bangka namin, eh wala naman daw problema, kayang-kaya naman daw ng bangka. So yun, tiwala kami sa kapitan namin dahil ilang beses na rin namin nakasama sa mga ganitong lakad ng kapitan namin. At yan ang itsura namin, para kami mga basang sisiw mga master. <laughs> Nakababa na kami ng bangka mga master.
Okay, suot mo lang.
Ah sir, okay ka lang? Okay ka lang? <laughs> Palaban tayo dun ah. Hey!
Yeah!
Sheesh! Try natin dito sir.
Si may-ari ng ano, si may-ari ng lure. Yan, testingin natin dito.
Sa kuweba sila sir, oh, ganda dun oh. Testing kami dito! Ayan mga master. Try kami dito. Grabing spot tong ganda. Kaso medyo madamo. Yan, so shoutout pala sa isa sa mga tropa natin from Old Bungkag, Barangay Mandaragat. Yan si Mark Isra Pakatan, o mas kilala bilang Manoy. Yan. Maraming salamat po sa suporta idol, and God bless. Yan, so shoutout din sa iyo Boss Dodds. Yan, siya po yung may-ari ng Dodds Auto Repair Shop. Kung gusto niyo magpaayos ng mga kotse, ng generator, yan, siya yung umayos ng generator ko eh. Kaya sobrang goods mga master. Yun, salamat boss sa suporta. God bless. Wow, lalaking alon. Yun sila Master Eli oh. Sayang.
Hala.
Kaya, kaya, ha?
Ang bigat mga master. Wala pa.
Ay, ganyan talaga, matigas yan. Hindi yan, ano, hindi yan siya yung tuto-tuto talaga.
Oh.
Mabigat yan, mabigat.
Bibira yan.
Oo, oh, mabigat yan.
<laughs> Ayun oh. <laughs>
Dugong, dugong.
Woo!
Tala, kaya wala. Wala. Kaya, kaya?
Ewan ko, oh. Ayan na, umila na. Ayan mga master.
Hindi pa siguro naramdaman.
Ano to? Parang bato.
Ano ito tayo kami?
<laughs> Ala. Grabe naman to.
Ay, napalaban, napalaban.
Ano tong bigat? Ala. Ang tigas. Wala na, hindi ko na mahila.
Sige, labanan mo lang.
Ano to?
Palarin mo lang.
Lagi, napalaban na yung ano. Rod ni, ano, Raiden Tackle Store.
Ano, malay mo, makuha natin.
Wala. Wala, putol. <laughs>
Hindi ka mag-ano, hindi ka mag-ano.
Wala. Nakagat niya siguro. Oh.
Aroy! Oh, ay, hindi.
Ay hindi, pumutok.
Bumigay.
<laughs> Ang laki kasi nun, master. Yung ulo niya kasi laki na ng ulo ko.
Hindi na hindi kaya. Kaya ang pawikan, tay. Ang pawikan, hindi nag-ano, hindi nagatakbo. Hindi yan nagasirit ng rel. Matigas lang, mabigat lang hilain.
Yan mga master, bali wala kaming mahuli dito sa una naming spot na pinuntahan, kaya naisipan na muna naming mananghalian kahit medyo maaga pa. Para pagkalipat namin sa isang spot, eh tuloy-tuloy na yung fishing natin.
Grabing alon na ano?
Grabe, <laughs> ang tataas eh.
Bago
Kaya yung magpunta eh. Nakaraan, ganun din.
Malas. <laughs> Kaya nga.
Ang pag-uwi natin na ano?
Ayun, lumipat kaming spot mga master. Ala! Eli! Maliit man. Honeycomb grouper mga master. I-release natin to.
Oh, fish on. Uy, ang laki nito. Uy, dali. Okay. Oh. Okay. Ano to? Hindi na siya lumaban, no? Oh. Kanuping mga master, dali. Uy. Good size. Ah, lunok na lunok. Yun, oh. Ang laki mga master. Uy, good size. Ayan. Dali. Uy, sana marami dito. Ah. Fish on. One spot. For keeps mga master. Ay. Oh. Dali. Lapu-lapu mga master. Yun oh. Okay na yung size niya. Kunin na natin to mga master. Ayan. Sheesh. Yan mga master, baby pa. Kuha na natin yan.
Uy. Uy, dali na naman. Dali na naman mga master oh. Lapu-lapu naman. Good size. Ah, laki. Mama mga master oh. <laughs> Grabe ang lapu-lapu ito. Kalaki mo naman. Ah. Yan oh. Yan mga master. Ang laking lapu-lapu. Uy, aray. Nanusok pa. Honeycomb grouper.
Ay, ito nga sana eh.
O yan.
Ano? Ah, laki mo!
Honeycomb, honeycomb. Oh, sabi na eh.
Nasa harapan nyo lang.
Tanggal na. On! Aray, tanggal.
<laughs> Grabe na rin yan.
<laughs>
Daw?
Sinlaki ng kanuping.
Pambira oh.
Mga ano, four hundred to five hundred grams.
Laki.
Hanggang siko ko, no?
Oo.
Oh, tama, oh.
Hindi pala naka-record. Yun mga master, fish on tayo. Yan oh. Nakahuli tayo, sobrang laki mga master. Grabe. Oh. Sobrang laki. Mga nasa isang kilo to mga master. Yan oh. Grabe. First time ko makahuli nito. Yun mga master, update po sa huli natin. Yan. Nakarami tayo ng lapu-lapu. Kaso hindi ko nakunan yung ibang laban. Lalo na to. Grabe, sobrang laki mga master. Yan oh. Ah, suabe. Grabe ang laki. Mga nasa isang kilo to mga master. Yan, tsaka ito, highlights natin, kanuping. At yun na nga mga master, pasensya na hindi ko na po nakuna ng laban yung mga huli nating nakuha. Kasi nagloko yung ano natin, yung GoPro natin. At yan, uh, ipapakita namin kung gaano kalaki yung nahuli ni Sir Jules. one point seven kilograms na lapu-lapu yan mga master, ang laki. Yan, medyo maliit lang talaga tingnan sa camera. At yan, yan pa yung isa niyang nahuli na good size din. Yan, dugso mga master.
Yan. Ano bang tawag sa inyo niyan mga master? Paki-comment nyo na lang po. Yan, isa pa natin kasama si Master Lon. At yan, yung pogi natin na kapitan mga master. At yun mga master, hanggang dito na lang yung fishing natin ngayong araw. Muli po, maraming salamat sa mga sumusuporta kay Peace Owned Angler. At kung nagustuhan nyo po yung video natin, pakishare nyo na rin po. At sa mga hindi pa nakafollow sa ating YouTube, please po pakisubscribe na yung YouTube channel natin. Yun mga master, muli maraming salamat and God bless. Peace!
Ayun guys, so kakauwi lang natin nag-fishing. So shoutout kay Peace On Angler ng Palawan Angler. Yan. Maraming salamat guys. Support nyo yung kanyang channel at sa mga episode na gagawin niya. At pagpasyal niya dito sa atin sa ano sa ating spot. Kita kits guys, babush.
Nakadayo rin ng sabang.
Sakay mo na, sakay mo na kayo sa sasakyan ko.
Sobrang lamig dito. Dito kami sa ano.